Ayan guys, welcome po sa ating uh, munting channel. At ito, bago po ang uh, video na naman tayo. At uh, panibagong vlogs. Sa ngayon po uh, mga uh, guys, ano, papunta po tayo sa kila Erica, doon po sa ating na scout na napabahay ni Dodong. So ngayon po, uh, bibisitahan po natin para bigyan po ng mga grocery at ng pabigas. At uh, meron po tayong kasama ngayon na supporters po ng Rochelle. Kasama po namin at nasa loob ng sasakyan. Kami dalawa po ngayon ni Kuya Victor ang nandito sa kasama ko po dito sa likod. So ngayon po, uh, papunta po kami ngayon kay Erica. Ayan, samahan niyo po kami mga kalangga, mga guys. Samahan niyo po kami para magbigay po ng uh, grocery at bigas doon kay Erica. Ayan, maraming salamat po. Ayan po, <clears throat> medyo malayo pa yung kila Erica, siyempre. Uh, ayan ah. Maganda po ang panahon ngayon dahil medyo lumabas ni si Haring Araw. Kahapon grabe yung ulan. Sana ano po, sana wag na munang umulan hanggat uh, makapasko. Ayan oh, maganda po ang sikat ng araw. Akala mo hindi na ulan. Ayan, samahan niyo po kami mga kalangga, mga guys, sa doon po kay Erica. Ayan po. <laughs> Si Kuya Victor. Wala na pong kwan ngayon. Uh, Kalingap Victor, siya na po nga si Kuya Victor. Ang kanyang channel. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Ayan guys, nandito tayo sa kay Erica. So pupuntahan po natin kasama yung ating mga supporters po, ano, nandito kasama natin.
Ninuno.
Supporters ng ng uh, Rochelle. Ayan. Uh, sa nga po, mayroon po tayo bibigay kay Erica ng bigas at saka grocery. Ayan po. Ayan. So ayan po mga guys, samahan niyo po kami para puntahan na po natin si Erica at bisitahin natin, kumustahin. At uh, ngayon nga po ay mag kuan ano yung uh, ay oh, dami palang mga regalo sa kanila, no? Marami tayong regalo pala kay Erica, kay Chelsea. Ayan. Kung naalala niyo po mga ka, mga Karochelle, Kalangga, ano? Uh, ito po yung ating na-scout noon. Ito yung unang napabahayan ni Dodong na na-scout po natin. Ito si Erica. Kaya ngayon po, meron pong uh, mga regalo sa kanya.
Ayan. Ayan po, ano, napakaswerte ng mga na na-scout natin kasi talaga pong natutulungan, ano po, anong dahil na rin sa mga sponsors. Kaya sa lahat ng mga sponsors, ano, uh, sana po wag po kayong magsasawa na tumulong sa ating mga kababayan. Ayan, kaya lang po dito, ano, mahirap dito ang parking area. Ayan, papasukin po natin. Ayan. <clears throat> Ayan po si Erica, oh, palabas si Erica. So ngayon po nakita natin.
Okay na yan.
Whoop!
Okay!
Ayan, uh, okay po mga karusyel, mga kalangga, puntahan po natin. Ayan, may mga dala po tayong uh, mga regalo para sa kanila. Ayan, at uh, si Dodong po ang uh, magbibideo doon mga mga guys. Ayan, marami pong salamat. Ayan. Ayan po mga ka, ayan po guys, ano. Mm,
Maganda niyan, pag nagpalagay ka niyan, palagay mo ng gutter.
ito po yung unang uh, pabahay natin na na-scout. Ito po si Erica. Ayan, dito lang po natin siya noon nakita, oh. Diyan siya noon na uh, kumukuha ng mga gabi para pang tinda, para meron silang makain. Tapos ang bahay po nila ngayon maganda na.
Pare mo lang ito. Kahoy ano yan?
Ayan.
Kahoy na, may fixed screw na pangkahoy. Fixed screw ang ipagamit mo, hindi umbrella nail. Kasi ang umbrella nail kasi mo pangit. Screw na pang wood, wood screw. Pininturahan ko lang ng ano. Lahat ng
<clears throat> Ayan po ano, uh, ang ganda na ng bahay ni Erica, oh. Sa ngayon po mga guys, ano, ang magkasama lang po kami, hindi lang po namin kasama ngayon si Alpi. Si Alpi lang at saka si Justin Kim. Anim po kaming Roboys ngayon magkasama. Ayan.
Nasasabihin ko, sir.
Kon ka lang. Ayan po mga guys, ano, uh, eh, mga kalangga. Andito po nga pala si yung am ama ni Erica, yung una po nating napabahay na na-scout. Ito po uh, si Gre uh, Gregorio Warin, yung uh, kanya. Ay, boss, meron kang uh, kon, di ba? Mayroon ka ng uh, ayun na.
Meron na po. Ah, Team Carpenter.
Uh, And
Meron akong channel. Pa ano na lang. Subscribe na lang saka pa-like na lang din and share.
mm,
Para makatulong sa amin.
ayun. Ilan na ba yung kon mo?
Anong mga ano mo doon? Anong mga pina-upload mo mga video doon?
Hindi pa ako marunong mag-edit eh. Yung pwede.
Siyempre, Team Carpenter ka, di ba?
Oh,
Oo, yung mga ginagawa ko doon.
Pag sinabing Team Carpenter, ang dapat na i-upload mo doon yung mga oh, mga
ginagawa mo?
Hmm.
pulidong gawa, di ba?
Mm.
Ganun nga.
Yun ang magandang kwan doon. Maganda yun. Ayan po uh, mga kalangga, sa lahat ng mga sumusuporta, ano. Ito po, uh, pa-support po yung kanyang channel, Team Carpenter. Ayan po si ang ama po ni Erica.
Erica.
Ayan, may tanong lang, kumusta naman na yung uh, bahay ninyo ngayon?
Okay naman, sir.
Hmm.
Ganun pa rin, uh, maintenance sa linis.
Hmm.
Araw-araw naglilinis naman sa Erica.
Mm. Kum
Saka
Kumusta naman yung pag-aaral ni Erica ngayon?
okay naman. Hindi gaya, hindi na gaya nung dati na talagang mahirap ngayon.
Hmm. <laughs> Hmm.
Malaki ng pinagbago.
Mm. Hindi na siya iyakin.
Dahil dun sa, oo, dahil dun sa sa'yo, sa kay Dudong.
<laughs> Mm.
Nabigyan ako ng trabaho ni Dudong sa mga pabahay. At bukod sa ibang pabahay, meron pa ako ibang ginagawa.
Mm. Mabuti na lang at na nasumpungan siya ng uh, Kalingap, ano.
Oo nga eh. Mm.
Kaya maraming salamat sa kuan, sa lahat ng mga sumuporta. Ayan, uh, kuan po, suportahan po natin Team Carpenter. Paki-search na lang po yung kanyang uh, YouTube channel. Uh, tulungan po natin para uh, isa rin po sa makatulong sa kanyang pamilya kay Erica, ano po, para halimbawa meron may magkasahod naman siya o kumita siya sa kanyang YouTube channel, isang kuan po yon para hindi na sa atin ihingi yon. At uh, yun lang po mga Karochelle. Ayan, suportahan po natin Team Carpenter. Ayan, maraming salamat po. Ayan, ano pang masasabi mo sa lahat ng mga viewers na tumulong sa mga, lalo sa inyo sa pabahay kay Erica, at hanggang ngayon marami tumutulong sa inyo, ano yung masasabi mo?
Thank you. Ah, maraming maraming salamat po hanggang ngayon kasi hindi ako kayo bumibitaw sa amin. Nandiyan pa rin kayo sumusuporta. Kay ROEL Malalag. Thank you, salamat sa inyo marami.
Mm. At uh, una-una, di ba na kay ROEL ka na nagtatrabaho, ano ano naman yung masasabi mo bilang isang uh, uh, isang workers ni Dodong ROEL?
Ah, malaki, malaking natulong sa akin, malaking naitulong sa pamilya ko mula nung kinuha ko ni Dodong bilang karpintero ng pabahay niya.
Mm.
Dati noon, Naghagalap ako ng trabaho kung saan ako pupunta.
Mm.
Pumupunta pa ako ng Maynila para maghanap ng trabaho. Ngayon hindi na. Nandito na lang ako sa bahay.
Uh,
Dait kay Dodong, doon na lang ako pumupunta. Dito na lang sa Bicol.
mm. At uh, ano naman ang masasabi mo bilang uh, amo mo si Dodong? Ano yung masasabi mo sa kanya bilang isang ama?
Wala akong masabi.
<laughs> Mm.
Napakabait. Sobrang bait. Kung may kailangan ka, hindi nagdadalawang isip
Ayan.
na kung ano yung kailangan mo sa kanya, kailangan, binibigay niya.
Mm. Okay. Ayan, maraming salamat sa iyo, Team Carpenter po. Ayan, huwag kalimutan. Ayan, maraming salamat bro. Thank you. Ayan guys, uh, sa ngayon po ano, nandito po tayo sa bahay ni Erica at uh, nakausap po natin ano yung uh, ama ni Erica na kumusta. At uh, sana po mga guys ano, matulungan din po natin na masuportahan si ang kanyang YouTube channel, si Team Carpenter po. Ayan, maraming salamat po sa lahat. At uh, hanggang dito na lang na muna po ang aking video dito. At uh, <laughs> sa ngayon po ano mga uh, medyo naninibago po tayo ano mga guys sa mga uh, kuwan po natin. Siguro lang siguro po ano sa umpisa lang to. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Sana po uh, wag po tayong magbabago, wag tayong uh, lalong kumapit po tayo habang binabato tayo eh sana po ano lalo po tayong kumapit at tulong-tulong po tayo hanggang dulo. Ayan, marami pong salamat at wag po natin kalimutan na suportahan ang uh, Raw Boys at ang uh, Rochelle. Huwag po natin kalimutan suportahan. Ayan, marami pong salamat uh, sa lahat. Okay po.
Yan. Binata, bago pa lang. Binata na wala. Anak lang.
Ayan po yung ating mga kasamahan. Oh. Mga supporters po siya. Ayan. Ayan po yung mga artista natin.
Ikaw yung artista, kuya, eh. Chabit. Chabit.
<clears throat> Ayan guys, uh, <laughs> tapos <laughs> tapos na po tayo dito kay Erica. So ngayon po ay hindi po natin alam kung uh, saan na naman yung uh, kuwan pa natin. Saan pa yung ating susunod kasi medyo hapon na rin po. Bahala na kung saan tayo dalhin dahil tayo po ay nakasakay lang dito. Ayan. Ayan po mga kalangga. Nandito na po tayo sa dito po tayo ngayon sa Kubo. Kararating lang po natin. At hindi po natin alam kung anong ganap ngayon. Hmm. Hmm.
Okay na kuya.
Kuha na natin agad yung video, okay?
Hello? Hello, Mike? Hello, hello.
Isahan ako ni Alfie ah.
Ha?
Isahan ako ni Alfie.
Nang
Na-upload niya yung ano niya. Yung reel.
uh,